Isang masarap na namang lomi at naglalapot-lapot ang ating titirahin ngayon. Ay kung ikay taga-Lipa, nakaw, siguradong ari iyong natikman na. At kung hindi pa naman, ay siya, timusan nyo na. Are, talagang hong napakasarap at inyong babalik-balikan. Ay siya kita, panoode hanggang dulo. Ay di ari po, andini na po kami sa Lipa City Pansiteria, dini ho sa Lipa. Ay ari ho ang kauna-unahang lomian dini sa Lipa. Ay correct me if I wrong. Ay ri English din naman eh si Katigas, sari-sari ka na. Ay di sa puntong ari, ay di umorder na ho ari ang asawa ko ng special lomi. Ay eighty-five ho ang special lomi din eh. May mga regular din naman ho at may super lomi. Ay di kayo na lang hong bahalang mamili kung ano hong inyong orderin. Ano ho? Ari ho, di kitang-kita nyo na hong place nila o medyo o sadya hong maaliwalas din naman ho. Tapos ho sa bandang are, ay di aring aking bunso ay nagkasumpong ho eh, ay nagpapabili agad ng coke. Ay pambihirang bata, baka sumakit naman nini ang iyong tiyan, mamaya na. Ay di sa puntong are, nagtimpla ng sausawan ng aking asawa habang inaantay ang aming order. Ay di sa puntong are, ay di are na ho, dumating na aring aming special lomi. Oh, kitang-kita nyo naman, ah ah, ay kitang-kita pa lang ay talagang napakasarap na ho, ah. Kita nyo naman ano, saktong-sakto lang ho sa lapot. Tsaka ho rin mga toppings nila, ay ari hong kikiam, tsaka ring meatballs na re, ari ho. Tsaka atay, ay talaga naman hong panalo ho kung matitikman ninyo. Ay sadya naman hong napakasarap, ano ho. Ay di sa punto hong are, ay ano pa, ay di are na. Ay di titirahin na ho namin are, ano ho. Ay so, paano mga katigas ha? Ay kung gusto nyo tikman ho aring lomi ho ni Katiming din eh sa Lipa Pansiteria, ay di puntahan nyo na, ano ho. Ay sigurado naman ho, talagang babalik-balikan nyo sa sarap aring luming are. Ay sadya naman pong napakatagal na rin ho sadya ng lomi ang are. Biruin nyo, ay nineteen sixty-eight pa ho nagumpisa ang kanilang lumian dini sa Lipa. Ay hindi pa ho ako pinapanganak noon eh. Ay sadya nga ho napakatagal na. Ay talaga ang mga mamay natin ay siguradong, siguradong dini dinakain sa pansiteryang are. Ay sadya namang napakasarap nga ho eh. Ay pag naman ho kayo napasinsay din sa Batangas, ay siya ay puntahan nyo ho aring lumiang aray. Ay ah, kita nyo aring aking bunsong aray. Ay nakaw, ay siya pag sa takaw din naman ho na rin sa lomi. Eh kung tawag na nga ho din ay si Girl Lomi eh. Ay talaga pagpupunta ho kami ng bayan ay talaga ay ang gusto laging kainin ay lomi. Oh, ay kita nyo, oh, ay sa air ho eh. Ay kay naman na, ay sasarap ga namang iyan, bagos may take out pa pag uwi. Ay ko, ay solve na solve, bagos nakakook, ay ari na ang cook mo, kanina ka pang nagliligalay. Oh, ay inom, oh, di sa puntong are, ay di kami busog na at uuwi na ho. Ay kung gusto nyo puntahan ho aring pansiteria are, ay di ari ho, ari ho malapit lang ho din eh, ari ho, Barangay Dos, dini ho sa Kapitan Simeon Luz Street, dini ho sa Lipa. Ay so paano makatigas? Salamat po sa inyong panonood. Thank you!